Hello everyone! So good morning. So ngayon po tuturuan ko po kayo paano mag-order ng product sa ating Unified Shop gamit ang payment na GC. So click mo lang Unified Shop, then search mo kung anong products. Okay, coffee. Coffee, yan. Then, ilang pieces, ilang quantity, so 6. Okay, so next is add to cart. Okay, so back natin yan. Then, punta tayo sa cart sa itaas. Ayan. Pindutin natin yan. Then, yung mode of payment, check natin yan. Then, mode of payment, gift check, GC. And then, yung ano natin is for pick up lang kasi malapit lang office dito sa Butuan. So, for pick up, dito tayo sa, yan, saan na ba itong, ano ito, Butuan City, Agusan del Norte. Then, click lang natin confirm. Then, check out. Ayan. Then, place order. Ayan, so screenshot natin yan. So, yan po yung ipapakita natin sa cashier or i-print natin yan para makuha natin yung ating order. So, yan po yung process paano mag-order ng product sa ating Unified Shop. And then, pwede din ang order mo is e-cash, pwede din ganun as mode of payment mo. So, thank you po for watching and good morning po sa lahat.